Titan Gel Gold Supreme. Ito guys, oh, kasama na tong flyer guys. Ayan. Ito nga pala yung award guys sa Okada noong December 28 sa ng Asian Excellence Achiever. Ayan guys, oh, award tayo dahil number 1 tayo na pampalaki sa Pilipinas. Around the world nga pala, hanggang Russian, China, may mga Titan Gel Gold guys. Ito. Pero ito yung pinakadabisa sa Pilipinas, ang Titan Gel Gold Supreme. Kaya ano pa hinintay nyo? Order na, i-add cart niya sa aming Shopee. Salamat, Shopee. Order na.
Hello ma'am, ito po yung bago na. Ayan po expiration. Ayan, August 1, 2027. Tapos ito na po yung bago natin.
Thank you guys for watching.
Bago nating ano.
Ayan guys, no?
Ayan, kita niyo po. Ayan, ayan na bago yan. Yan na po ang bago.